Oh.
Ayan o, ayan. Ayan na.
Oh.
Uy, Tagalog.
Oh.
Dami oh.
Oh.
Grabe oh. Grabe, daming arroyo.
Daming arroyo. Puro arroyo.
Dami oh.
Oh.
Wow, ano.
Kayo naman pa <laughs>
<laughs>
Naglalaki screen.
Daming arroyo.
Ay, balubosong baka.
Diba?
Bumaba eh.
Nawala no. Yes, puro arroyo. So, dito tayo guys. Oh. Tingnan nyo. Ang lakas ng galaw ng screen. Gumagalaw sila eh. Ang lakas ng galaw. Ayun, wala pa si Bok eh. Ito guys, mukhang maraming huli ito oh. Ang lakas ng galaw ng screen oh. Ito cellphone ni Bok to. Ayan. Gumagalaw oh. Tingnan natin si Bok. Ito no. Ayan guys oh. Mukhang maraming laman yan eh. Ang lakas ng uga kanina eh. Mukhang maraming laman oh. Ayun, nangingitim oh. Kita nyo? Nangingitim guys oh. Maraming isda yan. Gumagalaw oh. Ayun oh. Kita nyo yung tubig.
Malapit na ako. Dapat malakas na yung bana.
Ayun o. Ayun oh. Uga eh. Ayun oh.
Oh.
Ay, si Bok oh. Ang lakas ng uga kanina niyan. Oh, di ba?
Oo nga oh.
Ayun oh, di ba? Nakagulat eh oh.
Oh.
Oh, dami oh. Oh. Grabe oh. Oh. May tunay pa.
Ito na.
Puro arroyo na naman guys oh. Dami no.
Buk, dyan na. Butas to.
Ayun guys, oh. Yun oh. Dahil nilagay sa screen.
Dami. Scripted na naman.
Hmm.
Sa lakas ng talon ah.
Grabe oh. Sarap niya kung tunay yan oh. Daming pera pag tunay.
Dami talagang pera.
Makabawi-bawi man sa baba.
Mayaman na kami pagka puro tunay ito.
Pambili man ng screen, makabawi-bawi.
Abaw, yan eh. Tibay pa ng screen ito.
Bago-bago pa yaman eh. Ayan guys oh.
Tiyaga-tiyaga lang.
Di ba? Saan ka pa?
Oh, naglaki screen ah.
Be twenty twenty lang mga idol ah. Arroyo, arroyo nga lang.
twenty lang. Ikutan natin ang nakawala.
Oh, ayun oh. Grabe oh.
Pinaiikutan na po namin.
Kala nyo ah, corner na kayo ngayon. Ayun guys oh.
Sumuko na kayo.
Dami.
Suko na yata, bok. Mukhang papasok na eh.
Ayun, muga oh.
Kung sanang nagpakulong oh.
Ayun bok oh. Wala yung kawala ngayon.
May stepin pa guys oh.
Lakas ng uga.
Libre stepin.
Bok, mukhang maraming laman niya, bok, di ba?
Ay, aso. Malayo pa ako guys oh.
Guys, jackpot tayo dito. Sana huwag arroyo. Ay, nangingitim oh.
Nangingitim nga.
Grabe.
Tanggalin natin stepin.
Palatandaan po yan. Ayun na po. Ay.
Ay, nako.
Bok, may bulig.
Tagalog yung bok ah.
May bulog. May bulig.
Oh.
Ayun na, bok. Oh.
Oh. Oh. Ano nangyari oh?
Grabe, guys. Oh. Woo! Ang dami. Ang daming arroyo.
<laughs> May Tagalog naman nasa lit.
Meron, bok.
Ah, dalawa.
Ganda, oh. Dalawa.
<laughs> Isang pandaw.
Okay sana kung puro Tagalog, ano. Ayan, guys, oh. Bumabawi na tayo. Kaso arroyo nga lang, eh. Ang dami, nakakagulat, oh.
Marami.
Jackpot. Ayan, guys, sinali na, oh. Shararat, oh. Abangan nyo na po yung twenty kilo na arroyo.
Sara raw sa inyo.
Hmm. Mapagsigang yung dalawang may sakit, arroyo. Masabaw, ano?
Oo, oh, masabawan. Sinampalokan, sarap niyan.
Oo. Oh. Ba't pa kasi masela na isda din naman yan. Malaki lang talaga, ulo. Mapupuno yata yung natin, lalagyan.
Natapon pa ngayon sa akin.
Isa na yun, ano. At pala yun ang kinuha ko eh.
Hmm.
Jackpot tayo guys, eh.
Kakahanap ko na sa screen. Bakit yun naman Michael?
May nakita. Guys, nakita niyo yung mga huli natin ngayon, ano? Ang dami. Dami-dami. Kaso ang problema, arroyo lang. Okay sana kung tunay yun. Ang dami pang benta. Gagawin tayo doon guys. Hindi, ibang, ibang screen. Sulit, sulit. Nandito tayo mga idol. Ito yung malaking screen.
Parang meron.
Gumagalaw mo. Marami ano, ano. Nakahingal. Ubusan ng lakas to. Ayan guys.
Hinihingal na ako.
Tumatanda na.
Let me see the look.
Yun eh. Yun o, oh, yan.
Oh.
Ayan na.
Oh.
Uy, Tagalog.
May Tagalog <laughs> naman na.
May nasa bok.
May nasalit nga.
Uy, thank you, thank you. Ayan guys, oh.
Sige.
Sarap yan. Hmm.
Araw-araw.
So, andito tayo guys. Kaso, problema. Maraming patay. Malabo yung camera natin. Hindi natin nakikita. Oh.
May huli yan. Kaso patay. Pag may patay, wala nang huli na bok. Wala nang pumapasok yun.
Meron pa rin yung sasalisi.
Ayan guys. Oh.
Parang wala ah. Bumabangga.
Ayan, ayan na. Ayun.
Dalawang piraso, tatlong piraso.
Patay guys oh.
Mga patay.
Sayang, dami.
Ay.
Sayang.
Paano maitataktak ito?
Ay. Nagwawala oh.
Bah, yun oh.
Nagwawala po.
Ah, wala.
Ayan oh. Mukhang maraming laman yan. Tayo sa gilid.
Oh, marami nga ano.
Maraming laman po oh. Grabe oh.
Oh. Oh.
Dami oh.
Oh.
Wow. Grabe, daming arroyo.
<laughs> Maraming arroyo. Puro arroyo.
Ano ba yan? Ba't puro arroyo? Walang tunay.
Puro kayo arroyo.
Lalaki pa naman oh.
Ang laki.
Sana naman dadalhin niyo. <laughs> Grabe. Grabe guys, arroyo, ang dami. Ah, twenty lang po per kilo.
twenty lang per kilo.
Kunin nyo na.
Ayaw niyo pa.
Ano? Ay.
Last na to guys. Parang, parang wala, parang meron.
Parang wala, parang meron. Ayan guys, oh. Huling screen. Ayun na po.
Oh, meron.
Ay, umalog.
Meron.
Nauga, oh. Ano. Walang katapos ang ano. Arroyo. Puro na lang arroyo huli natin guys.
Arroyo.
Hmm. Yeah, ganda ng pusag na. Oh, gusto niya, twenty twenty lang po per kilo. Sino may gusto?
Murang-mura.
Ito guys, tapos na naman po isang araw natin pagpandaw. Ah, ito po huli natin, oh, puro arroyo.